Welcome po sa Yormi Chef Kitchen. Magandang araw po, Tropa Pits. Ngayong araw na to, sana po makatulong ako sa kumakalat na balita na tungkol sa Biogesic na fake. Pakita ko po sa inyo kung paano ang kaibahan ng peke at ang orig. Ito po, samahan niyo lang po ako. Nandito lang po sa picture na to. Disclaimer picture lang po ito. Okay po, umpisa na po natin. Ayan, tingnan niyo po ang kaibahan ng fake. Ang orig po nasa taas, ang fake nasa baba. Ang orig po, nakita nyo, punong-puno ang packaging niya. Wala siyang space or hangin or anything na may kulang. Pero yung sa baba po, fake po. Nakita niyo yung packaging niya. May allowance po siya na ilang millimeter. Yan po, sa packaging po ah. Pangalawa, tingnan niyo po yung kulay niya. Yung sa baba po, fake, maputla po ang kulay. Yung sa taas po, orig. Maganda ang kulay at ang emboss po, yung engraving ng pagkakasulat. Yung orig, malalim. Yung fake, mababaw. Pangalawa po yan. Pangatlo, labeling. Nakita niyo po yung sa taas, orig. Basang-basa po oh. Yung mga nakasulat, pati yung expiry date. Pero sa baba po, fake. Wala po kayong mababasa. Okay po. Sana po nakatulong sa inyo. Maraming salamat po. Thank you.